Hello po mga kamix. Nandito po kami ngayon sa Makati. May installation kami dito ng carpet project. Ayan po. Halika, libutin natin ang aming gagawin. Ayan. Ayan o si Bombay. Nagsisiroho. Nagsisiroho si Bombay. Gumagapang parang bata. <laughs> Ayan yung mga ating mga mandirigma. Mandirigma ng carpet. Ito si Kabiloy. Ayan. Ayan na. Ang aming project dito. O putol, papagwapo pa. <laughs>
Ano ba makapagpag ng ulo?
Ay, sa mga pagpag, you know. Ito. Malawak-lawak din itong aming gagawin. Ayan o. Madami po itong kwarto. Ito si Bade.
Oh,
Eh, para ano tayo, umasinso ng konti.
Oo.
<laughs> Maraming project dapat ang ating matatanggap. Ano yan, Boy D?
Oh, sir.
Bakit napakakapal ng pahid mo kaya matakaw sa dikit eh?
Ba't pwede?
Oh? Palitan mo na kasi ang ano mo, nagbibiguti na yan. Pwede pa kayo rin yan kaya oh, ang kapal niyan.
Ba't pwede?
Boy D. Michael D. Okay. Pakita mo yung D mo, pakita mo. Para may patunay. Pakita mo yung D.
Ay, din yun.
Oo, oh, dali lang.
Ay, no, may pandikit na kayo eh. Tapos ayaw pang pan.
Hindi, naglinis ako doon siya para marami may kabit.
Wala nun. Ako mag-vlog ng carpet.
Ah, sige. Si Calvo.
Vlog ka na.
Si Boy Bato. Senador. Si Senador De La Rosa Bato. <laughs> Ah, magpapayad ako, sabi ni boss. Papayad ako pandikit.
Marami ba dumating?
Apat. Ah, brother.
Kulang yun.
Okay. Magpapayad ako pandikit, ha?
Kulang, kulang yun.
Ha? Papayad ako pandikit. Inutos ako ng aking boss. Okay, mamaya.
Tinatapon.
Mamaya pagkatapos, i-video ulit.
Ayan mga kamix, sa hindi natapos, babalikan bukas, kulang sa pandikit. Ayun, doon banda, hindi tapos, kulang sa pandikit. Kung may pandikit lang sana tapos po namin ito. Ayan o, hanggang dito lang yung nagawa namin. Ayan. Ito yung ano, hindi natapos, nasa mga ano pa to, nasa kulang-kulang 200 square meter pa to. Humigit kumulang 200 square meter. Hanggang dito. Ayan. So bukas na lang yan kasi hindi na ihatid yung pandikit, bukas na daw. Pero pag naihabol ngayon yung pandikit, mayayari namin ngayon to. Ito yung nalalatagan namin. Ayun, hanggang doon. Ayan, lawak niyan. Ayan yung mga ano, wala nang magawa. Yung mga mandirigma ng carpet. Guys, kaway muna kayo dyan. Woo! Si Boy Walis. Boy Walis. Eh, aba talaga naman. Eh, talaga ba? Bibong-bibo talaga to si Boy di. Ayun, si General Bato. General Bato. <laughs>
Lupon ng tagawalis.
Ayun, ayun si Chong.
Ang lupon ng tagawalis.
Chong! Ayan. So, babalikan bukas. Babalikan bukas, hindi tapos. Kulang pandikit. Ayan. Ayan na.
Kaya, humanda na kayo dyan.
Ayan. <laughs>
Aabutin.
Ayan na, mga tropa natin dito sa carpet. Okay. Kinulang po ang pandikit. Babalikan bukas. Ayan. Pero hindi naman lagi talo. Malaki na rin ang aming nalatagan. Malawak-lawak na.
Kaya nga nasa bahay sila eh. Napupugi ako eh.
Ay, nako, salamat at dumating ang pandikit. Natapos din. Bogs, natapos din. Dumakit din yung pandikit. Dumating. Ayos. Ayos. Dumating yung pandikit. Natapos.
Yan mga kamix. Dumating po yung pandikit. Kaya natapos. Dumating yung, yan, si Bombay, magaling yung mga ano yun. May judge yan. Judgmental. <laughs> Dito sa kwarto. May mga tira. Okay. Hanggang dito lang muna kami dyan. Kasi dito may ginagawa pa. So, natapos din. Yan. Hanggang doon. Hanggang doon. Ayan o. Lawak niyan. Ayan. Lawak. So, kung may babalik pa kami, additional project contract. Kasi natapos na po yung aming kontrata na yun. Yan, hanggang doon. Yan. Okay. Ayos na. Ayos na. Tapos din. Salamat, Lord. Natapos ang aming gawa. Okay, Bogs. Okay, Boydy. Boydy. Okay, mga kamix.
20 yata isa lang.
Ay, salamat. Natapos din. Bale. Natapos din. Okay. <laughs>